Rainbow! Woohoo!
Oh, rainbow.
Ganda oh. Ay, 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 ay. This is how Tara drives. Woohoo! Woohoo! Wee! Mabagal. Okay. Tayo. Ay, pasensya. Pauwi na kami. Wee! Hirap mag-take ng video while driving. School. Stop sign. Kailangan mag-stop for like two seconds. Dilim, no? Speed limit is thirty. I'm driving around siguro mga twenty. Stop sign ulit. Ang daming stop sign. Kakangawit. Okay. On ko muna signal light. Yan. Naka-on ang aking signal light to the right. Playground. Sa, dyan sa may tabi-tabi. Turn tayo to the left. Oh, may tao, may tao, may tao. Okay.
Kaya madilim na. Kasi, kasi almost eight.
Oh. Lapit na tayo sa bahay. Turn na naman tayo to the right, to the right, to the right. North to the chase, north to the chase. Kita niyo yan, north. Yan na ang bahay.
Si Ricky siguro naglaro ng tennis. Yun, mailbox natin to, bu- open. Hindi naman sinirado.
Hmm, kotse ng pinsan ko, ang ganda. We're home. Bye-bye.